Oy, nagbabalik ang Kuya Dhenz.
Sayang yung pagmamahal na nilalaan mo sa maling tao.
Dito pa rin eh. <laughs> Sa Ilog Pasig.
Magbablog ka, dapat makapal mukha mo.
Kuya Dhenz, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa channel ni Kuya Dhenz.
Ma'am Glaiza. My vlog, my rules. <laughs> Magandang magandang umaga na naman po sa inyong lahat. Umaga, hapon, gabi. Anumang oras inyong pinanonood tong video na to. At ang tagal-tagal kong hindi nakabalik sa pagbablogging. Grabe. Actually, <laughs> marami akong na-miss dito sa ating channel. Na-miss ko yung February na dapat celebration ng 1 year na ang Kuya Dhenz, ano? So dun pala dun sa nag-aabang ng episode natin tungkol doon sa gala natin sa Intramuros. Wait lang kayo, i-edit ko lang yun. And for clearance pa yun. And so, sobrang busy kaya hindi nakakagawa ng, kaya sana patawarin ako ng mga nanonood sa channel to. Ngayon, na tayo ay naka-under ng quarantine, okay? At tila baga ay tayo ay preso sa ating bahay. Okay? Maraming nagsasabi na nainip na inip na sila, nagkakaroon sila ng pagkaburyong, o yung tinatawag natin cabin fever. Okay? So, 1 month quarantine. Anong day na nga ba ngayon? <laughs> Nakalimutan ko na. Okay, ano nga ba pwede natin gawin sa loob ng bahay na naka-stuck tayo ngayon para tanggal boring, tanggal buryong. So, pag-usapan natin dito sa Kuya Dhenz ang tips ni Kuya Dhenz na dapat gawin habang naka-quarantine sa loob ng bahay. Yan, sa loob ng bahay, yung pwede mong gawin. Okay? So, sundan niyo itong video na to. So, itong mga tips na to ay, yung iba dito ay nakuha ko lang din sa internet, ano? So, ano-ano ba itong mga to? So, una daw, pwede nyong gawin ay paghiwalayin ang halo ng 3 in 1. <laughs> Ano ba to? Eh, joke lang, di yun, yan. Tara, totoo talaga. Ano ba talaga ang pwede natin gawin <laughs> habang naka-quarantine sa loob ng bahay? Ano ba? So, sa tips ni Kuya Dhenz, kung ano ang mga pwedeng gawin habang naka-quarantine, ito na, seryoso na to. Joke lang yung kanina. Okay? So, number 1, sinulat ko sa aking mahiwagang phone, magbasa ng mga libro. Yan. So, ako, dito sa bahay ko, habang naka-quarantine ako, solo ko dito naka-quarantine, may mga libro ko dito. Yung iba, binabalik-balikan ko ang pagbasa. So, ano ba mga klaseng libro ang pwedeng basahin? Yung mga stories, yung mga mahilig magbasa ng stories dyan, it's your time na, hindi na kayo busy, pwede kayo magbasa-basa. So, kung meron kayong libro sa bahay, basa. So, kung meron naman kayong internet, nakakapagbukas kayo ng mga Iba-ibang pwedeng babasahin. Yung ano naman ha, yung maayos na babasahin. So, pwede kayo magbasa. So, dun sa may mga, ano, di ba, may mga Wattpad, ayan, sundan nyo ako sa Wattpad. Eh, ilalagay ko dito yung aking account sa Wattpad. Baka naman, nandun na yung libro ko na hindi ma-publish-publish, doon ko na nilagay. Okay? So, pwede rin ng mga academics dun sa mga gustong mag-review ng maaga habang di pa babalik yung klase. Okay, lalo na sa mga estudyante ko, magka-college na kayo. Pwede na kayong mag-advance reading sa mga academics. Okay? Yung basta may matututunan. Meron ako libro dito kung paano mag-tai chi. O yan, di ba? Binabasa ko. So, may mga libro. Basta, you can keep your things na pagbabasa para masira lang yung pakiramdam mo na boboring ka. Kasi may binabasa ka, di ba? At least, kahit paano, bagong knowledge yun, kung academic books yan, kung stories naman, may bago kang nabasang libro. Okay. Learn to explore. Paano ka pa makakabasa ng maraming bagay, okay? So, ako talaga nag-iipon ako ng mga reading materials na pwedeng ilagay sa akin ba. So, yun. Number 1, pwedeng magbasa ng mga libro, stories, academics yan, para pamatayan oras lang. Okay. Number 2, yan. So, ako, ito, talagang pinapayo ko to. So, it's high time to enhance your talent. Ayan. So, dahil bakante ka, walang pasok, lalo ng mga estudyante ngayon, tapos mga trabaho na apektuhan ng, so may talent ka. So, this is the time or use this time to enhance your talent. Okay, ako lang kasi wala dito yung aking piano eh. Pero yung gitara ko nandito. So, dahil vacant ako, so ginagawa ko mag-enhance ng technique sa pag-compose. Okay, sa pag-drawing, tinabi ko muna. And sa pagsulat, dahil nga bakante ako ngayon, so yung naiwan kong talent ng pagsusulat ng mga stories at kung ano-ano pa, binabalikan ko siya, nire-review ko siya dahan-dahan, and binubuhay ko yung aking account sa Wattpad. Ayan na, pinopromote ko na yung aking account sa Wattpad. Tapos, halimbawa, kung ang ano mo naman is talent mo naman singing, music instrument, so it's high time na para i-enhance yung talent mo. Kung dancing ka naman, <laughs> may sarili kang kwarto, di mag-create ka ng ano, yun nga ang iba ngayon, nag-TikTok na eh, di ba? Actually, lang kung may talent ka lang talaga na ano, i-video mo, tapos malay mo, sumikat ka pa habang naka-quarantine, hindi pag tapos ang quarantine, instant celebrity ka na. Okay? Ano't ano man yung mga talent na meron ka. So, may bakanting oras ngayon, mahabang bakanting oras, it's high time to enhance. Kasi baka pwede yan na in future, maging ano mo, means of earnings mo o kung ano pa man. Ha? Gamitin ang bakanting time to enhance your talent, kung drawing yan o kung ano pa man, basta talent, i-enhance ang talent. Okay?
So, 3 na payo ni Kuya Dhenz kung ano ang pwedeng gawin habang nandito tayo sa mga bahay natin dahil may quarantine, enhanced quarantine, okay? Ay manood ng video na pwedeng may matutunan. Yan. Hindi naman lingid sa iba na frustrated akong doktor. Eh, sa nangyayari nga ngayon, para sabi ko, sana kung naging doktor ako, no? And with that, dahil may internet naman ako dito sa bahay, nanonood ako ng mga videos about yung mga medicines, yung history ng coronavirus, may history ng iba pang mga virus o pandemic na nangyari sa Earth. Ayan, so pinanonood ko siya. Okay? Kasi may mga cases na may magchat sa akin, natatanong, ganitong ganyan. Siyempre dahil bioscience major ako. So siyempre tatanong sila, ganyan. Eh, hindi ko naman masasagot yun kung hindi ko i-expand yung aking learnings. At one thing na ginagawa ko is manood ng mga videos na baga yun tungkol sa mga medical facts about sa ganyan. Okay. Ano pa ba? Yung sa video editing, nanonood din ako ngayon ng ano pa man. And kung ano-ano pa naman pwede akong may matutunan na video. So, pwede mong gawin yun kung may internet ka naman, di ba? So, kung naman, mahilig kang manonood ng Netflix, manonood ka ng mga movies, Korean pa yan, o kung ano-ano pa man, pwede mo yung i-shift para manood ka naman ng mga videos na may mapupulot ka. Something na madadala mo, o pangkasama na pang-enhance ng talent mo dun. Okay, na pwede mo maging extension of what you are or baga sa talent, yun. So yun, ginagawa ko yun. Kung may internet. Kung wala naman, yun lang. Eh, may TV naman, di ba? Okay? So yun yung aking pangatlo. Yan. Pang-apat, yan. So ito, sinulat ko na dito kasi tulong sa gawaing bahay. Ayan, it's high time. Dahil naman, kayo nga, maswerte kayo kasi ngayong enhanced quarantine, magkakasama kayong pamilya. Ako kasi dito sa bahay, mag-isa lang. So, wala talagang ang gawaing bahay dito. So, shoulder ko lahat. Okay? Ako rin ang namamalengke, kaya ako yung may quarantine pass. So, it's high time na nandiyan kayo sa bahay. Ano na, tulong-tulong na sa gawaing bahay. Alam mo kung siguro, kasama ko ng pamilya ko ngayon yun, pagluluto, kasama ko sa kanila, ganito, ganyan, ganyan. So, yun. Pwede naman eh. Imposible naman na mawalan ng task sa bahay sa isang araw kahit naka-quarantine tayo. Meron yan. At meron at meron na pwedeng <laughs> gawin. Meron nga ako nakita sa Facebook, biglang nagpintura ng bahay habang quarantine. Pwede yun, pwede yun. Okay? So, ano yung pwedeng magawa sa bahay? Tulong, tulong, tulong na lang. So, yan. Kada araw na lumilipas, imposible naman na wala kayong nagagawa sa bahay na anong gawaing bahay. Meron yan. Kaya, tulong ha, tulong.
And number 5, yung panlast na nasa list ko ngayon is make a bonding with the family, no? Lalo kung kasama yung family mo ngayong home quarantine. Okay? Pwede kayong gumawa ng activities na kasama sila. Halimbawa, kung free time naman, tapos na kayong kumain, tapos na kayo, kaysa naman maghiwa-hiwalay kayo ng landas, kanya-kanya kayong nood ng video, kanya-kanya kayong SOCMED o social media, bakit di kayo mag-ipon sa isang lugar o gawa muna kayo activity? Diba? Yung iba nga ginagawa yun sa friends nila, nagkikita-kita pa sila. Eh, di gawin mo ngayon sa family mo. Man, yun ang sinabi ko sa kuya ko, no? Kasama niya kasi family namin, nandun sila sa Laguna ngayon. Bago magkaroon ng quarantine, sinabi ko na sila, uwi na sila sa Laguna, ako, stay lang ako dito sa bahay. Eh, sabi ko, pag may pinanonood kang something na ano, isama mo sila. Yan. Okay? Siyempre, yan. May mga activities, sama mo sila. Halimbawa, ano, kwentuhang history, si tatay, si nanay, sabi mo, ano ba yung mga nangyari nung time ninyo? No? Ako, nung interesado ko sa mga ganong kwento, kaya minsan pag nagkwento yung si mama, papakinggan ko yan. Kwento si papa, pakinggan ko yan. Okay, parang it's a thing para makabalik din ako dun sa nakaraan na hindi ko nasaksihan na sila yung nandoon. So, pwede yun. Organize an activity kasama yung family. Yung, tol, magkakasama na rin kayo sa bahay. Yung ano nga, di ba, parang noon, na sobrang bilis ng time, hindi kayo magkaroon ng bonding. Yun, gawin nyo ngayon yung bonding na yan, okay? So, meron akong kilalang family na kausap ko through chat. Ang <laughs> bonding nila, pag-usapan yung nangyayari tungkol sa COVID. So, panay siyang tanong sa akin. Siguro, yun ang binabala niya pagka nagkakausap sila. So, I hope na kahit paano nakatulong. So, yun. So, yun yung aking mga tips, mga pwedeng gawin habang tayo ay naka-home quarantine. Okay? So, recap lang natin. Okay, number 1, pagbasa ng libro. Okay, stories man yan, academics, basta may matutunan. Okay, number 2, it's is high time to enhance your talent. Yan, gamitin ang bakanteng oras para ma-enhance yung talent. Number 3, manood ng videos na pwedeng may matutunan. Halimbawa, gusto mo ma-enhance yung pagluluto mo, edi nood ka ng video para ma-enhance yung pagluluto mo. Yan. At kung ano pa man mga videos na may matututunan ka. And then, number 4, tulong sa gawaing bahay. Ayan. Siyempre naman, hindi naman mawawalan siguro ng gawaing bahay araw-araw. And number 5, bonding with family. Create kayo ng activities na ka-involve sila. Yan. Kaya, kwentuhan ninyo. Kaya, ang tawag dito, minsan parang gusto ko, pag kung ako may kasama kong pamilya ko, sabihin ko na, at ano masasabi ninyo nung time na ganito, yung time na ganyan. Total, sila parent mo, nabuhay ng time, magkukwento yun sila. Yan, yung mga ganong klaseng activities, this is a bonding activity, no? Lalo ngayon magkakasama. Okay? So, I hope na kahit paano ay nakapag-share ako ng pwedeng mga techniques habang tayo ay naka-home quarantine. Okay? So, Ako rin, habang ngayon walang masyadong ginagawa sa aking, lagay ko mo bahay dahil naka-quarantine tayo lahat. Subukan ko gumawa ng mga videos. By the next time, iniipon ko lang yung mga research ko. Okay? Kasi ayoko naman dumaldal sa camera na kulang alam ko about sa COVID-19. So pag-uusapan natin yung history niyan, saan ba nanggaling yan, okay? Ano ba ang naging epekto niyan sa katawan? At kailangan ba tayong matakot? Ganun, something like that. O hindi. Okay? Para naman kahit paano maging makatulong ako sa pagbibigay ng information about doon sa COVID-19. Kasi iba, misinformation yung natatanggap nila eh. So nagkakaroon sila ng anxiety. Nagkakaroon sila ng maling pagkatakot. Okay? So, pwede rin kayong mag-comment dyan sa baba kung ano pa yung mga pwede natin pag-usapan <laughs> habang bakasyon. Okay? Habang quarantine, one month to. Ano na ba ngayon? Today is March 26, I think. Ayun. Okay? Late ako, <laughs> 27 pala. March 27 to tinitake. So, hanggang April 14 pa. So, 28, 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, marami pa. More than 15 days pa ang aantayin natin para kung hindi yun mai-extend. Yun ay kung hindi mai-extend. Okay? So, yun lang. Pag-usapan natin mga importante. Gusto ko rin pagtalakayin yung isa sa mga pandemic na nangyari sa mundo na malaki ang kinitil na buhay. Yun yung Spanish. Yun yung kinukwento ko pagka may mga nagtatanong sa akin. Okay, so mag-iipon lang ako ng mga reference ito para kahit paano pag dumaldal ako sa harap ng camera is may basis. Okay, mahirap na sa mga panahong ito pag nakapagbitaw ka ng maling impormasyon, 1, <laughs> pwede kang arrested. 2, makakapagbigay ka ng maling takot sa ibang tao. Okay? Ang pinakamagandang magagawa nyo ngayon habang tayo ay sa kalagitnaan ng pandemic ay relax lang and mag-pray araw-araw. So, I encourage you all sa nanonood ng videos na i-pray nyo na matapos na itong lahat kasi mahirap. Mahirap lalo na tingnan nyo ngayon, di ba? Malaki naging epekto nito sa atin. So, salamat, salamat at shoutout pala sa lahat ng aking mga students na nabitin ang kanilang graduation. Konti na lang. Konti na lang. Pag natapos today, graduation na. Okay? So, yun. Salamat, salamat sa panonood sa video na ito. I hope kahit paano ay namiss ko mag-vlog. Grabe, ang tagal. Ang last vlog na in-upload ko yata, ay yung video ng sa isang sulok. No? Okay? So, hopefully makagawa ulit ng mga videos. Salamat, salamat sa mga nanonood. Sa mga bago nanonood, please subscribe to my channel. Okay? So, pakisundan din pala yung account ko sa Wattpad. Ilalagay ko sa ano ko channel. Salamat, salamat. This is Kuya Dhenz. At magsasabing ulit na thank you very much. Mahigit 1 year na tayo. This is Kuya Dhenz signing off. Hindi ko na alam kung ano sasabihin. Yay!
Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Ang sunod?